Sinimulan na ng Bangsamoro Parliament ang pagtalakay sa isang committee report na tumutukoy sa dalawang panukalang batas para sa pagtatatag ng Transitional Justice and Reconciliation Commission. Ang News Now sa report.
Sa sesyon kahapon, a labing-walo ng Nobyembre, sinimulan na ng Bangsamoro Parliament ang pagtalakay sa isang committee report na tumutukoy sa dalawang panukalang batas para sa pagtatatag ng Transitional Justice and Reconciliation Commission. Base sa Facebook post ni M P Engineer Baintan Ampatuan, nagsimula ang interpellations ng committee-approved versions ng Parliament Bill number three five three at twenty-five na naglalayo na makabuo ng mekanismo para tugunan ang historical injustices, land disposition at paglabag sa mga karapatang pantao na nagawa laban sa Bangsamoro community. Ayon kay Committee on the Bangsamoro Justice System Chair, M P Suharto Ambulodto, ang panukalang komisyon ay para sa pagreresolba ng mga matagal ng gusot at makapagbigay ng tulong o ginhawa sa mga biktima ng human rights abuses. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.